Welcome back. Dito na po kami sa cabin namin. Sa cabinet. <laughs> Tulog mo lang mga yayamanin yun. Ah, mga yayamanin yung kaibigan. It's moment time. Dito maraming kababalaghan nagaganap.
sixty-eight lang, oh.
<laughs> Kambyo doon, kambyo rito.
May kasama ng siopaw, ma'am, kayo.
Ah.
Selfie, selfie.
Opo, selfie lang muna ako. Ano po yan? Magkano po?
sixty-eight lang. May kasama ng siopaw. Pwede niyong paghatian dalawa.
Magkano?
sixty-eight.
sixty-eight. Oh.
Sige na.
Pili ka na.
Di ba napabili yung yayamanin?
Ilan, ma'am?
<laughs>
Dalawahin nyo na para...
Isa lang.
Isa lang, isa lang po yung kumakakain, sir. Diet po ako. <laughs>
sixty-eight.
Oo, oh, sixty-eight lang yan.
Ayan o. Pabilis, madam. Si Madam Chameleon. <laughs>
Rat ko ni mong paghatag ng kwarta.
<laughs>
Mm. Siyempre, yayamanin. Thank you.
Ah, di ba? Pag-pronounce pa lang ng thank you, halatang mayaman na. <laughs> Thank you. Thank you.
Ah, thank you.
Ah.
Yayamanin mo yan. Ang sabi ko. Ganyan. Ganon.
<laughs> Tapos yung laman ng pera, ang laman ng wallet.
Ganon.
<laughs> Puro wala. Ganyan yung ano, oh, di ba? Anong, anong brand ng wallet?
Mono.
Monopod. <laughs>
With Android.
Monopod, monopod with Android wallet. Ito pong video na to ay puro lang po na nakakadiring <laughs> nakakadiring picture po.
Pangkatsuwain lamay. Look, ang yayamanin.
Dito po kami nangungulangot, kailangan <laughs> naka-video kami.
My bag is Coach.
Yung, yung bag niyo is Gucci.
Coach, hindi na.
Ano ba yan?
Coach.
Ah, Coach, Coach, Coach? <laughs>
Oh. Ah.
Ang pagkain.
Ito yung Russian.
Russian.
<laughs>
<laughs> Russian ba yan? Nice.
Meron na.
Ano pa?
Bumili na cancer.
Ayan ba yun? Nata natin.
Di, ha, ito na ang kaning.
<laughs> Kain ka na, magtatanghalian na.
Ha?
Tatanghalian na.
Ato ko sa
Mamaya.
Ha?
Siopaw na lang ka na. Ah.
Init na.
Yan ang kainin mo. Mamaya na ito ba?
Ikaw, di ka ka. Ay, kani imuha kani ako.
Mm-mm.
Ha, siopao.
Mm.
May sauce.
So, sauce? <laughs>
Sauce sa siopao. Kuya, kuya! Wala yung sauce sa siopao.
Mm. Walang po sigawan. <laughs> Wala naman pong sigawan, kuya. Tatanong lang naman eh. Ayos ka. Hmm, ganyan talaga pag kutis mayaman ka, oh. May radiant skin.
Radiant.
<laughs> Tapos, walang butas-butas. Manhole meron. <laughs> Tapos yung lips, pouty. Mm. Oh, hindi, hindi maitim yan.
Black yung lipstick.
Naka black tint, lip tint. <laughs> Look. Mm. Mm. <laughs>
Yum! Refreshing.
Mm. Eh.
<laughs> Ito, black. <laughs>
Palubos. Naka-video. <laughs> Tut. <laughs> Lagyan ng tut. Stop mo na.